Kamo dili mo masig pangayo-pangayo pasalubong. Kay wa man po mo nihatag og kwarta ipalalit. Be, prangkahanay guta diri be. Daghang mag-ingon nga, "Ma'am Eli, pasalubong niya. Ngano man tamong dadano pasalubong?" Tagaay ko og valid nga reason. Nganong tagaan tamong pasalubong? Unang pangutana. May gihatag ba mo sa ako ang kwarta para ipalit og pasalubong para pag uli nako may matunol ko sa inyo, ha? Kana lang nga pangutana. Tubagan dayon kay kung dili mo katubag na, lahitan ako inyong mga fallopian tube. Kamo dili mo masig pangayo-pangayo pasalubong. Kay wa man po mo nihatag og kwarta ipalalit. Ala nga naman ako nahago, ako natablaw panarbaho pagkahuman. Ako pag mo palit og para pasalubong. Ay nako. Tarunga inyong mga desisyon sa kinabuhi, mga day. Kung magpapalit ng pasalubong, hasol kay sa tanan. Ako pa'y matablag pili. Unsa ako ihatag ninyo. Oh, pagkahuman, kana akong gipili, paghatag, dili mo ganahan. Unsay mahitabo? Ako na pa'y mahimong dautan. Oh. Or kung akong nahatag nga pasalubong, gamay ra. Magpagulbol na pud mo. Kay kini inyong gisugog papalit og pasalubong, wa man po'y kwarta. Giunsaon man na wa man tay kapadulungan ani. Oh, kauban mag-request request na palit tag sapatos, ma'am, na nabuang na lugos palit kakaon diring dapita kana ng mga sobra-sobrang pagkaon pangdadon man nako hasta mga mineral water gikan sa kanang mga hotel nga mga libre ako maging pangdadon kanang mga on mag restaurant ipa-take out magay nagko. Oh, kana munang kamo tambagan tamo, mga day. Ayaw mo sige palit-palit og pasalubong. Kay ngano, kanang pasalubong makakos na og away. O tinuod na day, kadaghan na nang nahitabo, di na pwedeng lalisan nato. Kanang pasalubong pasalubong, di ba? From the word itself, pasa lubong. O kana. Kay dili ganahan ang imong gihatagan. Kay ngano kung kanang imong gihatag, nga lain may ang ganahan, aw ilubong jud kas pakaulaw ana. Oh, dayon pasa kay ipanabi man ka, ipasa-pasa ka ngadto sa mga marites ug mahilabtanon nga unsa man siya. Oy, di man kahatag pasalubong nato, muhatag pasalubong perti man gamaya. Nang pasalubong ang gihatag unsa man oy, mura man okay okay ra ni oy, mura man buy one take one. Daghan man ang i kaistorya. Muna gitawag og pasa lubong. Muna'y meaning sa pasa lubong. Basta gani ang imong gitagaan sa mao nga item o regalo, dili ganahan sa iyang nadawat, pasa. Kay ngano, itabi man ka. Pasapasahan man kag istorya, daot-daoton man ka. Oh, dayong lubong kay ilubong man mo sa pakaulaw. Man ako day, di ko magdaladalag pasalubong. Kung naa ako'y ganahang ihatag, i-cash nako. Oh, muna'y praktikal nay. Mupalit kag pasalubong, tag 200. Oh, kung imo nang ihatag dito sinubre, mura kag katong dalagag kapitan, malipay na. O dahil 200, so ikaw bahalag palit ana. Ano ba magdala kitchen kitchen. Abi panglabay naman po na nila. Magdala kag mga souvenir souvenir gikan na ng lugar.
Ipanglabay ra man puna nila, makita nimo na tuwa na akong hinatag. Natablaw pa kog libot-libot ani pangita panulayan ni. Natablaw pa kog aswat-aswat ani sa biyahe. Natablaw pa kog baguod ani sa akong bag miskang extra luggage na hala sige. Dadon gyud kay may pasalubong niya pag-abot didto. Pagbisita nimo sa balay, imong pasalubong tuwa ras kilid gidamok. Oh, kato imong mga kitchen-kitchen gipanglabay. Nawa na. Nya malipay ka ana, may pay kwarta na nang nimo. Oh. Pila imong gusto? Ya, 200 kay katong kitchen tag ano po na. Tag G's ra man po na. O di 200. Ana ra practical life. Amo na ko dili ko magdadalag pasalubong, hasol kay sa tanan. Kay agay na akong usbon kanang pasalubong makakos na og away. Kay dili ganahan. Kay dili mao imong gihatag. Na siya ganahan nga mao imong gihatag. Unya ganahan kay mahal man pud kay sa nga tanan, maong di mo mahatag. Gamay ra imong nahatag. Kay usa po nimo pagdaghan nga daghan mapugkag balahinan. Malak ang pug iya ra tanan, buang na sa siya special child. <laughs> Nga iya ra tanan. O na yung kanang uban, dili maapod-apod nimo kay kani chocolate na sabon. Iya chocolate ra, walay sabon. O, kung saan man na nimo, wala kay kapadulngan pag abot sa pasalubong. Pero pag tunol nimo mga plastic man na sila, mga da Ismail Ismail naman na sila. Sa mo tag manghatag kag sanina, unya pag ana dito murag ukay-ukay, murag ka ng sale, wala na. Dawaton ra na, mga day, dawaton ra na, pero gilibak na ka ana. Manang kamo, I tell you, ayaw na mo daladalag pasalubong. Oy, gahasol-hasol ra na, gakapoy-kapoy ra na, gabugat-bugat ra na sa inyong mga bagahe. Travel light, travel light. That's the only advice I can give you, ha? O kana ningon, "Mam Elli, asa man ng pasalubong? Tagay mi pasalubong." Lingasa. Pangadji ra ta mo, iampo ta mo, nga magmapis ka rin yung lawas. Hatagan mo hataas na kinabuhi, nga magmalig-on mo, layo mo sa kasakitan, layo mo sa mga kadautan, layo mo sa tanan nung sa mga pagsulay nga inyong mga tubang sa inyong kinabuhi. Muna'y pinakalami na nga pasalubong ninyo tanan. Di ko na mga kitchen-kitchen, mga paypay-paypay, mga panyo-panyo, mga sarong-sarong, alingasa. Kana ako mga pag-ampo na ako, dahil kaninyong tanan, kinasing-kasing gyud na. O kana may pana nga pasalubong para ninyo kay abot pa na sa langit. Oo, madugagan pa mo laing adlaw sa inyong kinabuhi. Dunggon pa mo sa mga tanan nga nagpuyo sa langit. O di ba? Muna'y pinakalami nga regalo. Kitchen kitchen tagjis pagkahuman matay ang ilapay. Ay, ali nga ta kay sa nga tanan. <laughs> Pero ang bottom line ko sa akong nga topic karon buntaga, wala na ko'y kwarta, mga day. Pila ra man sa akong gidala nga kwarta padulong diri oy. Kulang kay, mga day. So pasensya na kayo sa nangayon ako pasalubong. Ang realidad ra gud is wala na jud ko'y kwarta nga extra, mga day. Utan awa ko day. Ang pangkatulog na magilaman ni akong outfit kay wa ko kapalit og bagong ingon ani. <laughs> Pero always remember ha, it is always nice to give and to share your blessings to the people around you, to the people who loved you, most especially to your family. Because believe in this, it's better to give than to receive. And blessed are those who share their blessings, for the abundance of heaven will shower upon you. Ayaw ra ko kay wa kay kwarta. Mura na. Kamo naman ko kanako nga daghan man jud kog mga pasangil sa kinabuhi. Wala ra jud ko halatag. <laughs> Una tarongay niyo mga desisyon sa kinabuhi kay na light na ko mga fallopian tube.